Hello mga bossing, it's me again, Jhane Frias, magbabalik na naman for today's video mini vlog, mga bossing. Nandito nga tayo sa may Dumpay, mga bossing, kasi sinamahan ko nga yung aking pinsan na nagbayad siya ng tuition fee niya, mga bossing. At dyan na nga sa cashier niya, mga bossing. At ayun na nga mga bossing, katapos namin ay nandito naman kami sa bayan ng Basista upang mag-cash in ng kanyang pera, mga bossing. So yun mga bossing, ito lang ang aking kaganapan ngayon, mga bossing. Nga tayo ulit sa Basista, mga bossing, kasi dito nililibre niya nga ako ng drinks dyan, mga bossing. Nakailang minutes na nga kami dito, mga bossing, palibot-libot kami dito, mga bossing, kasi hindi namin alam yung bibilihin namin mga dito. For the tingin lang kami, tas ayun na nga mga bossing, nakapili na nga rin kami sa wakas. Tas yung hotdog nga naiwan na ilagay sa kasi nga yung pala yung hinihintay namin kasi mag-ice cream kami, mga bossing, kasi napakainit dito, mga bossing. Tas ayun mga bossing, for the kwento nga lang kami dito, mga bossing. So yun mga bossing, ngayon lang din tayo nakapag-upload ng ating video, mga bossing, video mini vlog, mga bossing, kasi nga ay tayo ay busy, mga bossing. Ay mga bossing, ngayon ko nga lang din to ulit nakasama yung aking pinsan. Sobrang tagal na nga rin, mga bossing. Kaya ay mga bossing, naboboring nga daw siya sa kanilang bahay. Tapos bawal pa nga daw siya payagan ng kanyang boyfriend na gumala-gala, mga bossing. Kaya ayun mga bossing, inaya niya na lang ako dito magbayad ng tuition, mga bossing. At ayun na nga mga bossing, habang kinikwentuhan ko siya, siya ay nagsa-cellphone lang nakita, mga bossing. So ayun mga bossing, no? Itong pinsan kong to si Eliza, kilala niyo naman siguro, mga bossing, kasi siya ay nag-Miss Binibining Basista dyan sa ating bayan, mga bossing, kung alam niyo, kung sinong nakakakilala sa kanya, mga bossing.
At buti pa nga tong to ay nakakahalubilo ko kasi yung iba kong pinsan ay hindi ko nakakahalubilo, mga bossing.
So, sobrang seryoso ko din na nagkikwento sa kanya, tapos siya tamang cellphone lang, mga bossing. So, yun, sobrang tagal nga rin namin dito sa tumambay sa 7-Eleven, mga bossing, kasi kami ay wala din kaming magawa sa bahay, mga bossing. Kaya ayun mga bossing. At ayun mga bossing, nung nakaraang linggo pa nga to, video to, ngayon ko nga lang din ma-upload, mga bossing. October na, mga bossing. Nung December pa nga to, mga bossing. Kaya ngayon ko nga lang din na-upload, mga bossing. So yun mga bossing, napakaseryoso ko dyan na nagkikwento sa kanya, tapos siya tamang cellphone lang. Tapos sabi ko nga sa kanya ay, tara uwi na nga tayo kasi ano, ako lang din dito nagkikwentuhan, sabi ko sa kanya. Hindi naman siya nagkikwento, mga bossing, madalang lang siya magkwento. Pero nung kagabihan, mga bossing, ay grabe yung kwentuhan namin, mga bossing. So yun mga bossing, no?
Pagpasensyahan nyo na nga pala ang aking boses kasi kakagising ko nga lang dyan din dyan, mga bossing. So yun mga bossing, panigurado ako, sobrang tagal na ng aking pinsan na hinihintay itong vlog na to, mga bossing ko, kasi nagtatanong siya kung na-upload ko na ba, kung na-edit ko na ba. So yun mga bossing, abangan nyo na nga lang po ang aking susunod na video natin. Don't forget follow Jhane Frias. Bye-bye!